Pengi ako! Pengi.
Mm.
<laughs> Mama, pengi. Pengi ako nan. Sige, ako.
Hmm? Tama na nga.
Oh, meron siya. Wow! Sarap, oh. Akin na lang yung nahulog.
Dalawa yung bukas ng ilaw.
Anong lasa?
Tae. <laughs> Tama yan, tae yan eh.
Okay. Akin na lang.
Tae ni Moni.
Akin na lang.
<laughs> Yung pet niya, oh, pakita mo.
Akin na lang.
Ano ba?
Mm. Ano masasabi mo sa Jollibee? Sa tuna pie ng Jollibee?
Sarap, sarap.
Tingin naman.
Sarap, sarap.
Tingin naman. Dalawa na kain ko <laughs> niya kanina. Mas may french fries pa. Wow, sarap naman yung kumain. <laughs>
Kadiri. <laughs> Dama.
O sige, bye-bye na. Naiingit ako. Kuha na nga ako.